Problemado sa pag-ibig, pamilya, o nahihirapang hanapin ang sarili? Huwag mag-atubili dahil may nakikinig sa'yo. Love Me, Cathy G.
This love letter, still from Aida. Dear Cathy G, katulad ng naipangako ko, narito na ang pangatlong bahagi ng buhay ko. Sa unang parte na isinare ko ang laban kung paano ako bilang single mom. Sa pangalawa kung paano ang suporta ng mga kaibigan. Ngayon naman gusto kong ikwento ang tsansa ko sa pag-ibig. Tatlong lalaki ang naging parte ng puso ko, Cathy. At sa bawat isa, may iniwan silang peklat, mahalagang aral, at mga alaalang hindi kailanman malilimutan. Dapat pa lang or dalaga pa lang ako noon kasagsagan ng pagiging majorette. Laging may musika, parada at mga mata na nakatingin sa akin. Dahil na rin sa udyok ng mga kaibigan, doon ko nakilala ang una kong minahal. Kasing edad ko siya, puno rin ng pangarap. At sa tuwing kasama ko siya, Cathy, pakiramdam ko ang pinakamahalagang babae sa mundo, ang unang taong pinapasok ko sa puso ko. Pero nang malaman naming nagdadalang tao ako, nag-iba ang lahat. Sa halip na panagutan, nawala siyang parang bula. Pinili niyang tumakbo kaysa harapin ang responsibilidad, Cathy. At nang lumabas ang anak, anak namin, may cleft palate, tuluyan na siyang naglaho at itinanggi na siya ang ama ng aking dinadala. Masakit, sobrang sakit, parang gumuho ang mundo ko and lahat ng pangako ko naglaho. Hindi pala lahat ng mahal kita ay totoo. Hindi pala lahat ng maganda sa simula ay maganda hanggang dulo. Paglipas ng ilang taon, dumating sa buhay ko ang isang matandang drummer. Biyudo siya, nakita raw niya sa akin ang sigla at kasayahan na nawala sa kanya. Ako naman, humahanap ako ng kalinga at katuwang sa pagpapalaki ng anak ko, Cathy. Mahal ko siya at hindi ko maikakaila yon, pero hindi ako tinanggap ng pamilya niya. Para sa kanila, isa akong babaeng sumasakay lang sa pera at pangalan ng ama nila. Pera lang ang kailangan ko. Yan ang tingin nila sa akin. Kahit hindi totoo, nilunok ko ang lahat ng sakit. Nagkaanak kami ng isang babae at isang lalaki, Cathy. Pero nawalan siya ng career. Humina ang kabuhayan at sa halip na tanggapin ang lahat ng nangyari, naging marahas siya.
Galit at selos ang naging dahilan ng gabi-gabing away. Hindi lang salita, kundi pati hampas, suntok at sampal ang natikman ko. Maraming gabi akong nagtago ng pasa sa braso, leeg at pisngi, Cathy. At sa tuwing tatanungin ako ng mga bata kung bakit ako umiiyak, nagdadahilan na lang ako. Kahit alam kong hindi na sila naniniwala. Kahit ganoon, pinili kong magtiis, ayokong mawalang, ayokong walang kalakihang ama ang mga bata. Kaya kaya kong tiisin ang lahat ng sakit, Cathy. Hindi dahil duwag ako, kundi dahil mahal ko ang mga anak ko. Hanggang sa pumanaw siya, iniwan akong muli, pero ngayon may tatlong batang kailangang buhayin. Minsan tinanong ko ang sarili ko, mali ba ang magmahal? Mali ba na nagtiwala ka ulit? Pero bakit anong, kahit na anong isip kong gawin? Hindi, Cathy eh. Siguro nagkamali lang ako ng taong minahal. Pero naniniwala ako na may tsansa pa ako sa pag-ibig. Akala ko tapos na ang lahat. Akala ko wala nang lalaking tatanggap sa akin, sa mga anak ko at sa lahat ng sugat na dala ko. Pero dumating si Liam, isang black American, sundalo at higit sa lahat, isang taong may pusong hindi ko inaasahan. Nakilala ko siya sa pamamagitan ng isang dating app, Cathy. Noong una, hindi ako makapaniwala na seryoso siya. Naging tapat ako sa kanya, walang kahit na anong lihim. Ibinuyang-yang ko ng diretsahan at sinabi ko ang lahat na single mama ko. May tatlong anak at ang lahat ng sugat na iniwan ng nakaraan. Sinabi ko pa sa kanya na kung ang hanap niya ay perpektong babae, hindi ako yon. Pero ang sagot niya, hindi niya raw kailangan ng perpektong babae. Ang kailangan daw niya ay yung totoo at yung dapat. Mula noon, lumevel up ang mga galawan niya, Cathy. Kahit may mag-boyfriend-girlfriend pa lang kami, nagpapadala na siya ng tulong pinansyal. Hindi niya kailanman itinuring na sagbagal o sagabal o pabigat ang mga anak ko. Sinorpresa pa niya ako nang biglang umuwi ng Pilipinas para mag-meet kami ng personal. Our first face-to-face encounter. Sa unang pagkikita pa lang namin, nagdesisyon na siyang pakasalan ako. Hindi ko akalain na may lalaking kayang magsabi ng oo sa lahat ng bagay na tinanggihan ng iba. Maraming mga matang mapangmatsyag, Cathy. Mga matang nakaabang.
Nang nagpakasal kami at dinala niya ako sa Amerika, doon ko lubos na nakita ang kabaitan niya. Hindi siya nagkulang, hindi siya nagbago. Kasama ko siya sa bawat hakbang, sa bawat luha at sa bawat dasal. Kapag naiisip ko ang mga relasyon na dumaan sa akin, magkahalong luha at ngiti ang nararamdaman ko, Cathy. Ang una, iniwan ako. Ang pangalawa, minahal ako pero nasaktan din ako, emosyonal at pisikal. At ang pangatlo, tinanggap ako ng buo kasama ang lahat ng sugat at pagkakamali. Kung titignan, parang paulit-ulit lang ang sakit. Pero sa dulo, doon ko nahanap ang taong para sa akin. Doon ko napatunayan na hindi hadlang ang nakaraan para mahalin ka ng tama. Minsan iniisip ko kung hindi ako nabigo sa una at pangalawa, baka hindi ko nakilala si Liam. Kung hindi ako iniwan at sinaktan, baka hindi ko nakita kung gaano kahalaga ang tunay na pagmamahal. Ngayon, natutunan ko na ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa kilig, Cathy. Hindi lang tungkol sa pangakong habang buhay. Ang pag-ibig ay pagsasakripisyo, pagtanggap at paglalakbay ng magkasama. At sa huli, hindi nasusukat ang pagmamahal sa dami ng salita, kundi sa dami ng pagkakataong pinili ka pa rin niya kahit pwede siyang lumayo. Kung may nakikinig ngayon na sugatan dahil sa maling tao, sana maalala niyo ito, na hindi natatapos sa una ang lahat, hindi rin sa pangalawa. Minsan darating ang tao na magpapatunay na lahat ng sakit ay may dahilan. Huwag kang matakot magmahal ulit. Dahil ang puso, kahit ilang beses mabasag, may kakayahan pa ring tumibok para sa tamang tao. At kung isang bagay or may isang bagay akong natutunan, ang tunay na pag-ibig hindi nang iiwan, hindi nananakit. Ang tunay na pag-ibig, tinatanggap ka ng buo, kasama ang lahat ng kahapon mo. Cathy, marami pa akong gustong i-share na story, kaya sana abangan niyo pa ito. Nagmamahal, Aida.
Love Me, Cathy G.